Hello guys, good morning. So, for today's video, pupunta tayo doon, no? Uh, may gagawin tayo. Tayo ay mangunguha ng talong. So, dahil tag-ulan, wala tayong rides. So, pasensyahan nyo na itong video natin mga master. Uh, dito lang muna tayo sa gulayan natin. So, ayun. Pakita ko lang sa inyo yung mga pinagpaguran, yung nagtanim kami nung tag-init. So, dinilig namin dan dinilig hanggang sa uh, naging maayos, hanggang nakapag ano na tayo, nakapag nakap, nakapanguha na tayo, nakapag uh, ano na tayo, nakapagbinta na. So, ayun, pakita ko sa inyo. Dito tayo pupunta sa gulayan namin ni Missus Hmm. Malaki naging sakripisyo kasi namin ito dahil ano eh, dahil nung tag ng tag-init, puro dilig kami, puro dilig. So ngayon, inabot ng tag-ulan. Hindi na kayo magdidilig, tag-ulan na. So ngayon, may bunga na siya, mangunguha na lang tayo. So ayan, may umorder kasi dalawang kilo. Naambon pa nga. Naambon pa, pero mangunguha tayo. Tara ma! So ayan pala mga master, yung tinatawag na apong-apong. Ayan. Nagugulay din yan, pero hindi pa ako nakakasubok niyan. Hindi pa tayo nakapag-try niyan maggulay. So ayan. Ito yung gulay namin dito, pakita sa inyo. Yung aming tinanim nung tag-init na ngayon ay nagugulay na namin, nagugulayan na. So napagbinta na nga kami. Ayan siya. Oh. Sitaw, talong. Master. Ito yung ito yung gulay namin, talong, talong, maliit lang. Mga nasa ano lang to. Ilang puno to ma? one hundred fifteen na puno. Madami-dami na rin kasi one hundred na eh. Nakalampas ng one hundred fifteen na eh. Ayan. So, sobrang lambot na ng lupa. Magdamag na, magdamag na ulan.
Ay, na ano eh, hangin-hangin na ano,
Ayan ma oh. Malalaki ma oh.
na ganyan-ganyan.
Ayan oh.
Kaya nag ano na.
Ayan pa oh.
Ka naman, bahala ka pa.
Ayan, yan.
Ano naman. Naku, ito yung ano, naka ano na yung kuwan, baka ari eh, ma, mabulok ang bunga gawa ng naka ano sa lupa.
Ay pa mo. Ayan mga master.
Tuloy na yan.
Eh wala na, ano na, tulahing na ano na to. Oh. Talagang ano na. May ano na talaga rin, pitasin na talaga. Oh. Bum, yan oh, sa inyo na ano, ma, ano, hindi magulang na yan dahil bukang-buka na.
May damage na.
Yan, bukang-buka na siya. Hmm, ari pa sa isa. Ari pa mao, ari pa.
Meron akong kukunin na ano.
Yan oh, dalawa pa yan oh. Oh. Pangao doon oh, ayun pa doon oh.
Aray. Yun yung nakita ko yun. Ano kakain natin sa kay ano.
Hmm. Yan. Yan ang sign ng mga ano, bukang-buka na.
Ang tabo na. Wala yata akong makukuha sa twenty-eight.
Mga master. Ayan lang yan, oh. Kita niyo yan oh, kita niyo yan oh. Oh, di ba? Kaya, oh. Tapos may kambing pa doon sa kabila. Oh, ayan oh, nahuni oh. <laughs> Oh. Si Missus nanguha. Pasensya na yung video natin mga master ha. <clears throat> Ayan, talong. Ito nag-uumpisa pa lang ito mamunga, ano, ma.
Oo, hindi pa yun na ano.
Ito. Pwede na yan, oh. Pwede na, bukang-buka ng kuwan.
Aray ko. Natusok.
Pwede na yan. Ayos na yan.
Hindi pa ano. Maganda din. Ipapag
Wala, maliit pa yan.
tuloy-tuloy ang ulan, hindi rin ano, may nakita akong damage ah. Huwag na tong palakihin. Ibigay na sa iba. Naku, ay gumapang na ito rito pa.
Nasaan na? Ay, ano natin, palabasin natin. Ay, ako kahaba pa.
Hindi siya dyan pwede.
Naku, mapuputol.
Okay lang yun maputol para magbago ng ano. Magbago ng suloy.
Gupitin mo yan, gupitin mo yan. Oh.
Ay, hindi na.
Ayan. Dito ka sa ano, uy. May ano na, may bulaklak na oh. Oh, ayan oh.
Kaya kailangan maano.
Namulaklak na oh. Uupo na. Ang bibilis. <laughs> Haba.
Kailangan, kailangan nandyan man. Kay hindi din hinausa ng ubayo para para tabihin.
So ito yung okra. Wala pa siyang ano, hindi pa siya namulaklak masyado pero malapit na mamunga.
Oh, yan akong kuan.
Ayan na siya oh.
Ano pa ini ano.
Dami. Tingnan okra. Tinabasan ko kahapon.
Yun, meron dito bunga ma. Ano okra? Lahing na yata. Ay lahing na. Oh, ano na, magulang na. Hindi ko nakita to ah. Okra. Magulang na, dalawa.
Ano nga?
Hmm.
Sayang yan.
Ayan oh. Baka pwede pa.
Kung talaga pag nag-ano ng okra ay yung titignan talaga bawat puno.
Ayan oh. Dalawa. Madali kasi mamatay okra pag ano. Pag uh, nagugulangan siya, madaling mamatay.
Ah,
Pwede pa?
matigas na.
Matigas na nga, wag na. Na, ano ha, natigasan tayo ng okra, ah. Nagulangan tayo. Paborito ko pa naman yung gulay na yan. Sarap niyan.
Ang taba din eh.
Bakit? Do, sa
Uy, ko'y nagtataka dahil yung mga iyan ang nag-iisa ay kasabay niya yan. Bakit eh?
ay hindi masyado naiinitan doon yata.
Bakit yun?
Ay, okay lang. Tara. Palaya, ayaw mo nito? Ayaw mo kuhanin to?
Anay, wala na. Bulok na, hindi na pa kinabangan na.
Oo, ito.
Sayang.
Palaya, sarap niyan ano, may itlog.
Sus, may ang pala nga. Palaya nga doon na binili ako. Yung ano, oh.
Yung pa ma, oh, ma.
Oo nga. Yung alugbate.
Oh. Pag meron kang itinanim, meron kang anihin. Naku, kawawa naman to, may ano. May leptospirosis, oh. Ayan, oh. Mga master.
Pwede na! Pwede naman daw ito
Yan. Nadali mo, batang-bata. Yan, may mga damage mo, oh. Yan, oh, may mga damage, oh.
maraming ano sa hala nabiak.
Ito, buko, ano yan. Pumutok na, sobrang ulan. Yan, sobrang ulan yan, oh.
Hindi an. Mahina. Mabagal lumaki ang ano.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Talong pagka
Mm.
oo. Ganda mo na ito mabilis.
Yung ari pa.
Ano wala dumami.
Ari pa, oh.
Hindi pa.
Hindi pa nga.
Tingnan ko na yan.
Yan, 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 yan. Yan, pwede na yan.
Parang alangan nga. Ayusin naman ang paglalagay. Ano? Hmm.
Ayun, oh.
Saan?
Baluktot na.
Pag kinuha mo kasi yung palangan na yung mahaba. Ano?
Kaya makukuha na. Pero kung ari maaraw, may araw na ano ng ilang isang
Hmm. Ano din pala mga master, may epek, may epekto din pala ang ulan sa sobra, oh, sa sobrang ulan sa talong.
maraw ay nako.
O, ari pa mga ari.
Ah, kailan?
May epekto din pala pag ang sobrang ulan sa gul, sa gulay.
Ano naman? Kung pitsa yan, bulok na.
Di pa yan. Ari, yung ilalim mo.
Kapay sa lupa.
Yan, ilalim mo. Yan.
Oh, ayos na to't mo.
Ari.
Ay, kaano sa lupa.
Ari, ari ma.
Masisira yung ano.
Mm. Meron siyang leptospirosis.
May tinik.
Hmm, di ba? Yan ang mga master. Oh. Oo.
Hmm. Oh, kulang. Ako'y naaano sa laki ng kuan. Eh, yun, yun, yun.
Yan, pwede na yan.
Gumulang nang hindi naka
Hmm.
pare.
May side effect din pala. May side effect ang sobrang ulan. Sa gulay. Lalo sa talong. Mga master. Kasi yung nagpo-pollinate ng mga bubuyog, hindi siya nakakapag-pollinate. Dahil gayo, tulad niyan. Sobrang hangin. Ayan oh. Kung mapapansin niyo yan oh, dahil habagat oh. Oh, kita mo sayawan ng mga wala siyang, wala akong nakikita bubuyog dito. Hmm. Di ba?
Ay, basag, nabasag. Ariga.
Ilang na basag?
Nag-crack ang bunga. Ay, sa ano na.
Uh, walang nagpo-pollinate. Kailangan kasi pollinate yan para mamulaklak, para maging bunga. Ang, yung halimbawa, yung katulad niyan, yan, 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 yan. Yan bulaklak na yan.
Sa lupa.
Yung isa na yon, yung buka, lalaki. Ari naman, nasa baba, babae. Pagbuka niyan, kukuhanin doon, ipopollinate ng bubuyog, eh wala. Wala nagpo-pollinate. Tigil ang bunga. Ah, di ba?
Rawin lang umaraw lang ang mga tatlong araw. Ayos lang. Yan, na ulit. Oh!
Worry.
Si boss nga, dalawang kilo in order. Ayun pa ma, maiksi oh, ma, malit ma.
Hala, eh, meron nga din sa akin eh. Gagamitin sa Biyernes ng ano.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ayun oh, ayun, maiksi mo no.
Happy sitaw. Dito?
Oo.
Hindi pa. Paalangan yan. Tara na. Pwede na, okay na yata yan.
Ayos na to. Oh, ari oh.
Oo, yan. Kaya sila, gusto nila yung ganito. Bagong pitas.
Tara.
Mm. Wala, said.
Mm. Alright. Na tayo.
Ito, may isa pa to.
Oh, kuhanin mo na. Ayan mga master, nakadali tayo.
Sitaw, gayon din. Kung hindi ano, hindi puro ulan, ilang araw nang inulan. Ah,
Yeah, malalaglag na mga akong prosin. Ah.
bunga niyan, sobrang dami na sabi.
So ayun, tapos na. Panguha na tayo. Ay, papaya hinog.
Kaya pag tag-ulan, sobrang mahal.
Thank you for watching this video. Salamat.